Hi guys! Ayan guys, dito ako now sa iskina. Malapit sa amin. Bumili ako ng isda. At ito silang dalawa guys. Dalawang matatandang babae. Sila po ang maghimbis or magkuha ng scale sa isda. Ayan, pinakunan ko na din ng himbis ang binili ko guys para hindi na ako magkuha ng himbis sa pagdating ng bahay. Ayan. Presko pa tong isda nila dito guys. Masarap pa, masarap pa ang sabaw. Hindi lanta. <laughs> Lanta. Yan oh, yan mga presko yan guys. Mga presko yung mga tinda nilang isda. Yan. Bumili lang ako ng half kilo para gawing tinola sa hapunan. Kasi nag-isda-isda muna ako ngayon because of my BP na medyo mataas-taas. <laughs> O, diba? Ayan, tapos na ang aking isda na binili. Tapos na sa ano, pagkuha ng himbis. Ayan, ready na po to para tinola pagdating sa bahay. Alright. Thank you, Manang. Thank you sa pagkuha ng himbis. Ayan, ito guys ang binili ko. Thank you so much everyone for watching. Thank you, thank you po.